Ayun guys, after 2 days dumating na yung order natin na anti-vibration damper para sa ating push lock. So napakasulit, quality quality, matigas ang plastic, pagka-plastic niya at talaga namang mukhang napakatibay. Kaya mairekomenda ko ito sa inyo kahit di ko pa nasusubukan. So ayun, madali lang, samahan nyo ako, ikabit natin at madali lang itong ikabit sa ating push lock. Wala na kayong hahanapin pa kasi meron na rin siyang kasama na pangtanggal na Allen key. Hindi na kayo manghirap sa inyong kapitbahay at wala na kayong gagawin kundi luwagan lang itong red color na to, tanggalin nyo yan at ipapalit nyo naman yung anti-vibration dampener na binili nyo. So ayan, ikakabit na natin sa dating posisyon. Pagkakabit niyan ay ibabalik nyo lang yung kulay red na tinanggal nyo. At napaka alright na alright, samahan nyo ko, susubukan na natin na testingin ulit kung talagang mababawasan ang pagbabibrate ng ating cellphone habang tayo tumatakbo ng mabilis. Okay guys, let's go!
So ito na guys, ito na yung kuha ng ating camera na cellphone. Front camera po ang gamit natin at nakakabit yan sa ating push lock with dampener. Kaya kita-kita naman pumapalag-palag pero wala naman siyang hindi lumalabo yung kuha niya. So ito, subukan ko naman, ipakita ko, ilagay ko dito, ipakita ko sa inyo yung kuha dati ng walang dampener. At ito naman guys, ang kuha pagka walang dampener. Ayan, kita nyo, medyo nagpa-vibrate. So itong video na to ay hapon po natin kinuha. So ayan, ito naman ang kuha ng likod ng camera with dampener ito, vibration dampener guys. So ayan, papatakbo tayo ng mabilis at kitang-kita nyo naman na pumapalo-palo pero hindi siya lumalabo yung kuha ng camera. So gumagana yung pinaka-absorbent niya ng dampener natin. So ayun guys, kayo na ang magdesisyon kung bibilhan nyo pa ng dampener ang inyong push lock. So malaking bagay din sa vibration guys. Ayan ang itsura niya guys sa ating ng dampener. Ayan, ito yung itsura niya. At ito naman ang naging itsura niya pagka nakakabit ang ating cellphone. At yan naman ang itsura guys pag nakakabit ang ating cellphone. Ayan o. Medyo umangat siya. So, ayan, gumagalaw-galaw siya pagka ano. So, hindi na nakalog yung cellphone natin pero hindi siya yung malakas yung pagkaka-impact. Kasi nga, ano to, dampener. So, ayun guys, kayo na humusga kung gusto nyo pang bilhan ng ganito ang inyong push lock. Okay? See you in my next video. Okay, right. Bye-bye!